Ito po. Wow. Sarap.
Sarap, Daddy. Nakaka-addict nga siya. Thank you so much, Ma'am Rose. Nagustuhan niya din yung ating napabili daw siya ng Lapid's Chicharon.
Oh, nagustuhan din ah. <laughs>
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Ayan. Kumusta po mga kapitik?
Kamusta mga kabeshi?
At nandito si Mami Janet, nagawa uli. Ito po ay mga silyado na, no?
Yes,
So naglalagay na lang siya ng sticker.
sticker na lang.
Yehey, thank you Lord. At marami tayong pa-order.
Yay, thank you po sa inyo. God bless you all more and more.
Yan, meron na tayong naka-schedule para sa LBC.
Mm.
At meron ding maming umorder na taga rito mismo sa Verona.
Oo.
So, hinintay lang natin yung reply para ma-deliver namin ni Andres.
Sa kanya ay sukang sasa, sa lambanog, Daddy.
Wow. Dami nating pa-order. Thank you Lord. So, hindi kami pwedeng mapagod ni Mami Janet.
Okay.
<laughs> Dalawa na ang padede din. <laughs> Yes.
Laban lang.
Yes. <laughs> Mami, magbabike lang kami ni Andres, ha?
Ah, sige.
Yan. So, ito po ay ating pang-i-improve. Dapat pala merong product of kung saan siya galing, na? General Nakar, ganun. Para pwede nating i-display doon sa Niyog-Niyugan Festival.
Yes, currently ngayon ay Niyog-Niyugan Festival
Nandoon si ano, Leia. Ay kailangan niya raw na may nakalagay na mismong General Nakar.
sa Lucena.
Ayan. So since na kami taga General Nakar, <laughs> so
Product of General Nakar.
yes. So ito mami, itong ganitong kulay po ay medyo laon. Laon na yung ating suka.
Mm.
At ang sabi ng ating kinukunan, habang tumatagal, lalong umaasim.
Mm.
Kaya po ganyan ang kulay.
Mm.
Pag medyo yung ano pa, yung milky, yun yung mga bago.
Mm.
Yun po yung aking nakuha na bago. Milky. Ito ay parang golden.
Golden ano color.
Yes. Tapos may mas laon pa dyan, mami, yung kulay parang black na talaga, purple, no?
Purple. Purple.
Yun po ay, yes po.
Pero yan ay okay lang naman.
Tinanong ko si Ate Nel, saka yung mismo aking ino-orderan. Sabi ganun daw talaga, natagal nagbabago ang kulay, pero okay pa rin. Mas maasim, yes, mas masarap.
At lalong umaasim.
So, yan guys. Kami muna, mami, magbabike ni Andres, ha?
Okay. Okay, mag-aano lang dito. Tatapusin ko
Katatapos ko lang, ako hiningal din. <laughs> Kami ni mami ay ano ng trabaho.
salitan.
Kami ay hati. Ako yung nagsali, naglahat, nagganon nito. Siya naman.
Ikaw yung sa ingredients, ako yung nagsali ng suka.
Yes. Ah, saka sticker.
Oo. Saka sticker.
Okay. Okay, magbabike muna kami ni My Boy.
Okay. Enjoy.
Kami po ni Andres ay magbabike uli. At Wala nang araw. Hapon na. Doon tayo sa maraming ano, bata uli. Let's go. Ay, maraming bata doon. Oh, it's a dog. Tuwan-tuwa po si Andres. Tumambay kami doon sa maraming bata. <laughs> Tuwan-tuwa ka doon, no? So ngayon naman ay pupunta tayo kana Jorel, kana Monay. Yes. May di-deliver tayo na ano. May di-deliver tayo na yung mga damit nila, yung kinita. Di-deliver natin sa kanila. It's a bird. It's a bird. Yes. Bird. Yes. Oh, it's a dog. It's a dog. Careful. <laughs> Okay, paakyat naman tayo. Punta tayo kana Monay. Kana Jorel, yes. Dadalhin natin yung ano, kinita nila dun sa paninda. Sa Kabeshi, yes. Let's go. Tanda mo pa kung saan yung kanila? Oo, yung kana Monay. Sa Tita Monay, tanda mo pa? Oo. Punta tayo doon. Limot ko na rin kung saan. <laughs> Hindi yan. <laughs> Yes, andito na tayo. Yan. Dadalhin natin tong pera. Okay, let's go. Come here, kakalungan kita. Tao po. Magdadala kami ng ano. Ito yung kinita mo sa Kabeshi.
May bibigay din ako eh.
Ah, okay. <laughs> Palit kalakal. <laughs> Naman to.
Yung sa Centella,
Ah, okay. Na, mayroon pa sentela.
meron pa.
Okay.
Ano na lang to, tatlong maliliit.
Ay, yung suka.
Suka, meron pa. Apat pa to.
Ah, sige, sige. Okay, salamat.
Ito sa ukay.
Iyan naman yung ano ha.
Sa ukay.
Oo, sa ukay.
Thank you.
Chat-chat na lang kayo ni Janet ha.
Oo. Tatlong kamay.
Okay, let's go na. Oh, ang ganda na dito oh.
Unang piso. Dalawa lang.
Ganda na ng halaman.
Andres!
<laughs> Sila pala nagkakabit na rin ng aircon. Okay, let's go back to mommy. Oh, huwag mo iliko. Oh, yan, good job. Oh, slowly. Okay. Let's go back to mommy na. Andres. Wow. Sarap din naman dito. Ito yung kinita mo sa suka at centella.
Oh, thank you.
<laughs>
Ilan na lang daw natitira doon?
May apat pa na suka tsaka centella.
Ah.
Na isa na, yung maliliit na lang.
May apat pa. Oh. Sold out na.
Yes. Tapos, sa isang araw kapag ka nakapahinga ka na, si Janet po hindi ko pinupuwersa.
Ah.
Kapag ka nakarest ka na, ay pupuntahan natin isa-isa yung mga ano, pinagpatungan natin ng suka na.
Oo. Ay, oo. Sige, oo. At nang matanong kung bumibenta ba.
Yes. Para mailipat or ano, or madagdagan or what.
Oo. Ah, yes, oo. Para ma-assess na natin.
Yes. Ito po guys. Yan o. May binili si Janet na sticker.
Fail. It's a fail.
<laughs> Ay gagasing ko. Ganun lang kaliit. Hindi rin natakpan, no?
Tapos, hindi ko na
Dapat pala yung size niya, mami, dapat yung 20 pesos na barya.
20 pesos. Oo.
Ganun yung size nung bibili natin na circle.
Kaya, hindi ko na ano. Hindi ko na, gawa ng niisip ko, isang size lang siya na medyo malaki. Eh, napakaliit pala na yun.
Yes.
Kaya kita pa rin po.
Mas maliit pa doon sa in-order ko nung kay Andres.
May nabili na po kami ay hindi namin mailagay at napakaliit na bilog.
Na piso. It's okay. Order na lang ako, Daddy.
Naiwan pa natin doon sa ano na.
At saka papadesignin din kita na inline dito ah.
Ayop. Ayop.
Kasi mas gusto ko yun.
Ayan, dapat yung kahit pa paano. Thank you Kabeshi, yung mga ganun lang.
Ah. May wording, tas pula pa din na may ganito, Daddy.
Yes. Yes.
Gusto ko to eh.
Oh, okay. Chicken dance.
Kasi chicken dance si Andres.
Mahilig na po itong mag-dance.
Chicken dance!
<laughs> Ayan mga kapitik, thank you Lord.
Okay na tayo.
Ready for shipping.
Shipping.
Wow.
May mga may-ari na nito.
Wow. <laughs>
Ang natitira ko ay mga 20 pieces.
Thank you Lord.
Yeah. Sa sukang sasa.
Yes. <laughs> Ingay po ni Andres.
Hindi naman na.
Wow.
At baka bukas ko na lang ipa-LBC yung iba.
Yes. Dami din, mami. Dalawang box po yan. Ang aking ginawa, ang aming ginawa. Bali, meron na reject uli, mami, na tatlo. Hindi siya naglalak.
Oo.
Hindi naglalak yung ano. Ito ah. So, reject tatlo. Ganda, mami, na. Ito po. Wow. Sarap.
Sarap, Daddy. Nakaka-addict nga siya. Thank you so much, Ma'am Rose. Nagustuhan niya din yung ating napabili daw siya ng Lapids Chicharon.
Oh, nagustuhan din ah. <laughs>
Next time ay makikipag-collaborate tayo sa mga chicharon. Sarap nga naman kapag may chicharon, no?
Yes.
Okay na to, Daddy. Isang box naman.
Ito po yung pangalawang box. Yan. Salamat po sa mga umo-order. Yung pong hindi pa nakakatikim, pwede pang umorder.
Yes. Order na po.
Thank you po. At yun ay malaking tulong, malaking support sa panganganak ni Janet na malapit na malapit na.
Tulong.
Ito po ay kulang at reject. Wow.
May quality check naman.
<laughs> Hindi siya nagsisealed.
Okay.
Ayan. Dalawang box. Tapos, meron pa tayong lambanog.
Lambanog. Pero ito yung may may-ari na lahat.
May may-ari na rin yan. Wow. Thank you, Lord.
<laughs>
Mami, tumawag na si Ma'am Malin.
Wow.
Taga dito lang siya sa Verona, sa Phase 2. I-deliver ko na. Bali, ang order niya ay Isang lambanog at titikman lang daw nung kanyang husband.
Thank you. Yeah.
At saka dalawang suka.
Wow. Ah, wow. Thank you po.
Yan, i-deliver na natin kaagad.
Ah.
Yehey! Salamat po sa inyong suporta.
Thank you so much po. God bless you po more and more.
Yeah. God bless you more and more kay Ma'am Malin at sa kanyang husband. <laughs> Kahit daw hindi masyadong nagiinom ay yon, bibili pa rin para lang gustong matikman.
Ito naman ay kahit na hindi ubusin <laughs> ng isang tagayan.
Yes. Yan naman ang po'y ano siya.
Coconut wine.
Hindi siya coconut eh. Sasa.
Ay, sasa.
Sasa wine.
Sasa wine.
So, hindi siya napapanis, no? Walang expiration. Thank you so much po.
Hi, Daddy. Ito yung order ni Ma'am Malin.
Malin, yes.
At,
Siya ay taga Phase 2 lang, Verona.
lagay ko na sa ano, sa bag.
Para hindi magkabasag-basag.
Oo.
Yan ay dalawang
Sa papel. Sukang sasa, tas isang lambanog.
isang lambanog. Okay.
Thank you so much po, Ma'am Malin. Hindi ko alam na may nanonood sa atin from Phase 2.
Yay! <laughs> Thank you so much po.
God bless po.
Ako na lang at ano na.
Ayan, magluluto ako, Daddy, ng sinigang na salmon para kay Andres.
Madilim na. Ako na lang ang magdi-deliver.
Madilim na pati.
Yan, nanonood din daw po si Ma'am Malin.
Nanonood sa inyo.
Nandito ako sa kanila. Yan, thank you so po sa pag-order. Ay, meron po kayong saktong ano.
Eh, sige na, sige na.
I-gcash ko na lang po yung <laughs> wala po akong.
Ay, hindi. Okay na, okay na.
Wow, thank you po. <laughs> Okay.
Pinapanood ka namin parati. Kaya pag nandun kami sa US, ikaw ang parating pinapanood na asawa ko.
<laughs> Okay, salamat po.
Kaya.
Hindi ako makapasok po at ako'y pinapapasok ay napakalaki ng kanila.
Hindi! Bulag yan! Hindi kanya makuha.
<laughs> Ay, ganun po. Pero naamoy niya ako.
Hindi, bulag yan.
<laughs> Ayan po, papakita ko.
Hindi siya kuwan. Pasok ka.
Sige po. Ayan. Ako po yung nag-deliver lang. Salamat po ha sa inyo.
Oh, sige, thank you, thank you.
Okay, thank you po. God bless po.
Oh, sige, salamat.
Okay po. May pasobra pa po ang bayad. Dapat ay 400 lang.
Tignan mo yung isa. Oh, yung isa.
Ayan po si Mami Janet nagluluto. Mami, may pasobra.
Oh, thank you so much po.
<laughs> Lagi din daw silang nanonood.
Thank you so much.
Pagka nasa US sila, ay yun ang kanilang libangan.
Hindi na kami nakasama. Ayan.
Yan. Thank you so much po kay Ma'am Malin at sa kanyang husband sa US.
Oh, pag nasa
So, yun. God bless you more and more.
God bless po.
Yeah, hey. Thank you so much po. Oh, may pag-ikot pa na eh. Nakukuha na ni Andres.
May foot dance pa yan. May foot dance.
Ah, dance pa rin pala yun?
Oo, yung foot dance niya, oh.
Paa niya.
Oo. Mga ganon-ganon.
For it is God who works in you to will and to act in order to fulfill his good purpose. Philippians 2:13 NIV.